So nandito po tayo ngayon sa project ng Juanico Builders dito sa Vista Real Classica po, no? Located po ito sa uh, Quezon City. So nandito po tayo ngayon, uh, gagawa po tayo ng video, no? Isang tutorial video. So na-miss po natin ng gumawa ng ganitong video. So samahan niyo po kami, no? At dalangin po namin na yung video ito ay makabigay uh, muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon lalo sa mga gawaing pang-construction. Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito, uh, tayo po ngayon ay gagawa ng video, no, kung paano ang tamang pag-waterproofing ng cistern tank. Doon po sa hindi pamilyar sa cistern tank, ito po yung uh, tangke na pinag-iimbakan ng malinis na tubig. So dapat po sa pag-waterproofing po ng ganitong klase ng uh, mga proyekto, no, dapat po nating magawa kasi ito po ay uh, Uh, yung tubig na laman ng tangke pong ito ay po pwede pong uh, gamitin o pwede pong uh, uh, mainom sa loob ng bahay. So dapat uh, wala pong mahalo na tubig galing sa labas o wala pong mahalong maruming tubig kasi ang tubig po na iimbak dito ay uh, malinis na tubig. So pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. So ito po ngayon, dito po tayo sa uh, cistern tank na atin pong i-waterproofing. So bali ito po yan, no? Ah, uh, yun nga po, bali itong area na to, dito ang pag-iimbakan ng uh, malinis na tubig na gagamitin sa loob. So instead na magkakaroon ng elevated na tangke, cistern tank po ang design, no? Para po pag-imbakan ng uh, ma- malinis na tubig na gagamitin ng household o dito sa loob ng bahay. So ito po dapat magawa natin ng maayos, no? Dapat walang leak, no? Kasi pag nagkaroon po ito ng leak, uh, leak either galing sa loob ng tangke o leak galing sa labas ng tangke, so problema po yan. Pag leak galing sa loob ng tangke, so yung consumption ng tubig dito sa, sa bahay tataas. Tapos pag ang leak nang galing naman po sa labas, malaki yung chance na yung maruming tubig na galing sa labas ng tangke, papasok yan dito, hahalo sa tubig sa cistern tank. So papasok yun doon, maaring uh, magamit nung uh, tao sa loob ng bahay. So dapat ito ma-waterproofing natin. So bago po ma mag-apply tayo ng pang-waterproofing, no? Uh, mas advisable po na unang-una yung loob ng area ay napalitadahan. So pag napalitadahan, ibig sabihin uh, maayos po ang napagkapalitada, no? Kagaya po nito, no? Maayos ang pagkapalitada, makinis.
Kasi pagka hindi naman po uh, maayos ang pagkakapalitada, halimbawa po yan po ay bukol-bukol, tapos applyan nyo po ng waterproofing, malaki yung chance na may mga area na hindi makakasiksik yung ating waterproofing. So eh, bago po kayo magsimula, no, make sure po na ang area ay malinis. Pag sinabi pong malinis, wala pong alikabok. So eto, dapat itong area na to walang alikabok, no? Tapos ah, hindi po siya basa. Kasi pag ito po ay basang-basa, ang mangyayari naman po niyan, hindi kakapit o madidelay yung curing period ng inyong pang-waterproofing. Kung po kayo mag-apply ng pag-waterproofing, no, ang una pong gagawin po ninyo ay mag-apply ng ito po, waterplug. So ito pong waterplug na ito, kung inyo pong mababasa, fast set, setting cement. Dito nyo po yan i-apply yung waterplug sa mga ganito, cold joints ang tawag po niyan, o sa mga kanto mesa ng area. So ito dito sa mga laylayan, tapos dito yan sa dugtungan. So bakit kailangan nating applyan ng uh, waterplug? Ang ang pinakamadali po niya na ano, na paliwanag kung para saan po yung waterplug, para pong panghinang ng concrete. Ibig sabihin, kung sa sa bakal po, no, may tinatawag na welding, pinagdudugtong yung dalawang bakal, no, gamit ang welding. Sa konkreto naman, no, ang isa po sa gamit niyang waterplug na yan, no, para hinangin yung dalawang concrete, no, para magkaroon sila ng maayos na uh, dugtungan. So eto, kung inyo pong makikita, wala pa pong waterplug yan. Yung kanto mesa po niyan, ayan, may ma- kung makikita nyo, may mga crack, no. Pag yan po, diniretso po ninyong applyan niya ng uh, ng waterproofing, malaki yung chance na kapag nagtuloy-tuloy po yung crack na ganyan sa concrete, no, pupunitin po niyan yung waterproofing. Pagmumulan po yan ng leak. So ipapakita ko po sa inyo paano gamitin ang waterplug. So ang isa pa po sa gamit ng waterplug, no, kagaya po nito, kung inyong makikita, yan, may butas, may lumalabas na tubig. Ibig sabihin, uh, may pressure ng tubig na nanggagaling sa labas, no, papasok siya sa loob. So eto, although yung pressure niya ay mahina, pero pag ang tubig po dyan ay lumalabas, papasok pa rin po yan dyan, hahalo yan dito sa malinis na tubig ng uh, cistern tank. So eto, pag nilagyan po nyo ng waterplug, no, ang waterplug po kasi, kahit po may pressure yung uh, butas na inyo pong paglalagyan, kaya niya pong itakpan yan, no, kasi fast setting. So madali po siyang matuyo. The same time, mapipigilan po niya yung paglabas ng uh, tubig dyan. So eto, yan, kung nyo makikita, tubig yan, no? May tubig na.
Kanina po tuyo yan eh. So iyan po ang una nating lalagyan ng uh, waterplug. Ito na po ngayon, bukas na po yung ating waterplug, no? Kung inyo pong makikita, ganyan po ang, ang itsura niyan, no? Pag kayo po ay gagamit ng waterplug, is tatansyahin nyo po kung gaano lang karami ang gagamitin ninyo. Halimbawa, ito, dadako tayo ng konti. Yan. Tapos, babasain natin to ng tubig, no? Make sure na kapag ito po ay uh, binasa natin ng tubig, no? Ang style po kasi ng paggamit uh, nito para po tayong nagmumold ng clay, no? Uh, hahaluin natin, tapos ilalagay din po natin kaagad doon sa area na ating paglalagyan, doon sa butas na pinakita natin kanina. Tapos uh, mga three seconds pipigilan po natin yung uh, butas, no? Sakto po yun, within three seconds, three to five seconds yan, tuyo na po ito, no? Matigas na po ito, no? Sigurado po kayo na natakpan niya na po yung butas. So ito nga ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin. So ito po ngayon, na-mold na natin, ilalagay na po natin siya doon sa butas. So ito po yung butas, yan o, kung inyo po makikita, tuloy-tuloy yung pag-ano ng tubig, di ba? So ayan, tatapal po natin yan dyan. Tapos pipigilan nyo po muna mga three to five seconds para po kumapit ng maayos yung inyong uh, waterplug doon sa butas. So ayan po, kung inyo pong makita, matigas na po siya, oh. Yan. Yan, matigas na po. So ayan. So ngayon, lahat po ng mga ganyan, yan, may mga butas po. Ito po, may butas pa rin po yan, oh. So malaki yung chance na dyan naman po lilipat yung tagas niyan. So ito, lalagyan din po natin yan ng waterplug. Itong area na to, kung inyong makikita. Yan, itong area na to, yan oh, may butas. Oh. Naglilik din po ang tubig. So yan po, lalagyan din po natin yan. So ito, kung inyo pong makikita, no? Oh, meron na naman siyang ano, tagas. Galing po yan sa labas, oh. Oh. Yan po, may lumalabas na tubig. E dito, sa side na to, yung nilagyan natin kanina ng waterplug. Kung inyo pong makikita, although basa siya, pero wala na po yung tubig na lumalabas. So dito na naman lumipat. So yan naman po, lalagyan din natin siya ng waterplug. Yan o. Yan o.
No, may pressure po siya. Kasi pag yan po, dinirektan nyo pong lalagyan niya ng pang waterproofing, useless lang din po yan kasi unang-una, hindi matutuyo yung waterproofing. Pangalawa, no, itutulak niya lang din po yan kasi may pressure nga po siya. Yung pang waterproofing nilagay nyo po dyan, itutulak niya, matutuklap din. Ayan o. Ayan o, tubig po yung lumalabas na yan o. O, yan. So ngayon, lalagyan din po natin siya ng waterplug. So ito po sa area natin, nakapaglagay na po, tapos na po tayong maglagay ng ating waterplug. So ayan po yung ginamit natin na waterplug. So ito, dito natin yan nilagay sa mga kantuhan. Yan, kung inyong makikita. Lahat po yan. Yan. Pati po dun sa mga laylayan niya. Yan, nalagyan na po natin ng waterplug yan. Pati dito. Pati dito sa area na to. Nalagyan na natin ng waterplug. So ayan, kung inyong makikita, no, yung dating bumubulwak dyan na yung tumatagas na maliit. So wala na po, no. Natakpan na po natin ng waterplug, so hindi na po ngayon tumatagas. Although may makikita kayo na basa, so basa na lang po yan nung pinunasan kasi natin tong area na to ng uh, sponge na medyo basa para matanggal yung mga alikabok. Pero yung lumalabas na tubig ganina dito, yan, wala na po yan. So next step, magpapahid na po tayo ng ating powermix. So sa magtatanong, Kuya Jude, uh, paano ba ang application ng powermix? Unang-una po kung paano hahaluin. So sa paghahalo nito, ang isang galon na powermix ay hahaluan po ninyo ng three point five kilos na uh, simento. So ito area, itong area na yan, yung buong area ng cistern tank na to, papahiran po natin siya. So sa pag-apply po ng uh, powermix, ganun pa rin po sa mga kagaya sa mga unang video natin na pinakita. Bali three coats itong area, papahid dyan. So kung ang unang coat nyo, puro pa ganun ang pahid nyo, horizontal, second coat, vertical, third coat, no, for best uh, result, first coat, yan, ipi-first coat nyo yung buo na yan. Tapos kung horizontal, next coat, vertical, tapos sunod naman horizontal na naman. Para yung mga uh, hindi nalalagyan ng uh, sa unang coat nyo, pangalawang coat nyo, sa pangatlong coat, sigurado malalagyan na po yan. So unahin po natin ito, yung wall, wall ng cistern tank. Unahin natin to. Papahuli natin yung flooring, no? Yan, yung flooring na yan, no, dapat po pagka pinahiran po natin yan ay uh, hindi ga, walang gaanong tubig, no?
Para kumapit siya ng maayos dito. Tapos tatanggalin, lilinisin natin yung mga ba-, mga bato-bato na maliliit, tatanggalin po yan, no? Para maging maayos yung, uh, pagpahid natin ng ating waterproofing. Kasi itong area na to, after naman po ito yung waterproofing, ay itatiles naman po to. So makes, i-, gagawin lang po natin na, uh, maging maayos po yung pagpahid ng ating waterproofing dito para hindi na po mag-leak itong ating cistern tank. Pag-apply po natin ng, ng powermix, no? Ah, so magtatanong, ah, Kuya Jude, ano bang ginagamit nyo na ano dyan, na pang pag-apply nyo ng powermix? Alin po bang mas maganda? Mas maganda ba ang roller o mas maganda ang brush? Kung para sa akin po, base sa experience namin, mas maganda gamitin yung brush kasi, ah, naisisiksik nyo ng maayos yung, kagaya niya, no? Maisisiksik nyo ng maayos yung pang waterproofing nyo dun sa mga, ah, butas-butas at saka sa mga singit-singit ng ating konkreto. Pag, pag roller po kasi, pag pinagulong, pinagulungan nyo yan, may area po na, ah, hindi nalalagyan ng pang waterproofing. At the same time, yung semento po na nilalagay nyo dun sa, sa powermix, kumakapit lang po siya sa roller. So ang nangyayari, naiiwan yung semento dun sa roller, tapos yung powermix lang mismo ang naipapahid po ninyo. So ang nangyayari po, hindi po nagiging maayos yung kapit ng powermix natin. So ngayon, tapos na po tayong makapag-apply ng ating, ah, first coat. So ang gagawin nyo po, patutuyuin nyo siya ng mga tatlong oras bago po kayo mag-apply ng second coat. So ang application natin nung una ay, ah, pa-horizontal. Ah, next application po, ang pagpahid ay vertical naman. So ganito po yan. So ayan nga po, ang purpose niyan kasi para po yung mga hindi nalagyan o hindi napahiran nung hindi naabot ng brush nung first coat ninyo sa second coat. So yan, makikita nyo, wala na po siyang mga butas-butas, no? So ibig sabihin, natakpan siya ng, ah, ating pang waterproofing. So ganun din po yan. Third coat, paano naman tayo? Pa-horizontal ulit. So tutuloy na po natin. So ito na po ngayon yung itsura ng ating cistern tank. Pagkatapos po nating ma-applyan ng, ah, three coats ng waterproofing. So bali ito, patutuyuin na lang po to kahit hanggang bukas, mga twenty-four hours siguro, no? Ah, after nila po na ma-flood test to o ma-leak test, so puproceed na po tayo sa pagta-tiles. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsama sa ating video. So dalangin ko po muli na ang video pong ito ay nakadulot naman muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na sa tamang paraan ng pagwa-waterproofing ng mga tangke o ng ating mga cistern tank. So ito po siya. So ayan po. Sa muli mga kapatid, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.